Kinumpirma ni AGAP party-list Representative Nicanor Briones na siya nga ang nakunan ng video na nanonood ng sabong sa gitna ng sesyon ng Kamara. Sa gitna nito, nilinaw ni Briones na hindi siya nagsasabong.
Dahil malinis ang konsensya ko, hindi naman ako nagsasabong. Ako, hindi mo ako makikita sa kahit sa sabungan. At fake news.
Iginiit ni Briones na nagkataon lamang na sa gitna ng sesyon ay nag-message ang kanyang pamangkin at inimbitahan siyang sumali sa traditional sabong.
Meron lang nag-message sa akin yung pamangkin ko. Gustong mag-invite ng traditional na sabong na gusto eh, ako'y lumaban. Hindi naman ako interesado. Hindi naman ako nagsasabong.
Sa gitna ng kontrobersiya, sinabi ni Briones na pinapatawad na niya ang kumuha ng video sa kanya.
Kung sino man ang gumawa sa akin noon, sino nag-video at gumawa ng fake news na ako'y nanonood o online sabong, hindi ko alam kung anong iyong motibo. Pero tapos na ito, pinaliwanag ko lang yung parte ko. Kung ano man ang motibo mo, pinatatawad na kita. Ang akin lamang masasabi, huwag mo nang uulitin dahil baka sa susunod ay makulong ka na.
Sino kaya yung nag-video na yon?
Media to, media.
Hindi kaya yun yung missing sabongero?
Ganon.
<laughs> Handa rin si Briones na humarap sa Ethics Committee sakaling may magreklamo laban sa kanya at humingi siya ng paumanhin sa Kamara at sa publiko dahil sa kontrobersiya. Sa panayam naman ng Super Radyo DZBB, nilinaw ni Briones na hindi isabong ang kanyang pinanood at practice sabong lang ito.
Ano yan, yung mga manok, pinaglalaban, walang tari, wala sa tunay na sabungan. Parang ang tawag nila ata, parang practice sabong.
Parang
Tinetesting mo yung mga alagang manok.
Ang tinig po ni AGAP party-list Representative Nicanor Briones.